Hello mga ka-idol, tignan nyo to. Ganito lang pala ang paggawa ng flip-top na ano, na tsinelas. Para siyang nilalagyan lang siya ng ano eh, ng ayun oh, bilog-bilog. Parang ano yung tawag na sago. <laughs> Ayan, bubuhusan lang siya niyan. Parang styrofoam. Yan, bilog-bilog, ayan oh. Paggawa yan ng flip-top na tsinelas. Ganyan pala ang paggawa. <laughs> O, tignan nyo. Bababa na yung ano, may hugis siyang sapatos, o, may hugis. Ayan. Wow, tignan nyo, oh. Ganun na kaagad siya. <laughs> Ang galing, no? O, di ba? Ready na, oh. Ganyan lang pala paggawa niyan, mga ganyan tsinelas. Napakadaling gawin. Nakulma agad, no? Bilog-bilog lang yung nilagay na parang, ano, styrofoam. Then, ayan, lalagyan niya niyan. Siguro para, ano, mag-flat. Kasi, ano pa siya eh, nakaliko pa siya eh. Ang galing eh, no? Ganun lang pala yun. <laughs> Tapos lalagyan niya niyan. Oo nga, para nga mag-flat. Kasi bago pa eh, kumbaga mainit pa yan eh. Ayan, tinanggal na rin niya. Ay, malamig na. Yan nga, flat na nga, oh. Nag-flat na siya. <sighs> Ah, ganun na. Ang galing, no? <laughs> Ang galing ng negosyong to. Oh, ngayon, tinatalian niya na yung, ano, by pair. Para nga hindi mawala. O, yun. Ganun pala yun. Ang galing! <laughs> First time ko makakita ng ganito. Nakakita na ako dati yung magawa ng mga sandals, yun. Mano-mano. Pero ito, kakaiba, nilagyan lang ng bilog-bilog na styrofoam, no? Tapos ganyan na agad. Ayan, pair-pair na. Kaso puti naman siya. Madali yung madumihan. Oh! Talaga may pang-design pa. Ayun, oh, ganun lang pala yun. Kaya pala yung ibang nakikita kong ganyan, may mga design. Iyan pala yun. Oh! Ayan, oh, nilalagyan na ng design, oh. Kahit puti, may design naman. Diba? Oh, ayan, oh. Ang galing, oh. Uy, meron din pala iba-ibang kulay, eh, oh. Ito puti lang ang pinakita. Oh, diba? Oh. High-tech na yan. Kasi meron na siyang design. Oh, ayan na, oh, iba-ibang kulay, oh. May mga design. Ayun, magre-repack na sila. Doon naman sila magre-repack. Lahat na for repacking na siya. So, ganyan lang yan, oh. Ah, iyan na siguro yung last part. Mga nagre-repack na sila. Ayan, oh. Ang dami rin nagre-repack pala, eh, oh. Ang galing, no.